Isang bagong kaso na naman ng tanimbala ang viral ngayon sa social media. At ngayong pagkakataon ay sa Clark International Airport naman ito nangyari. Ayon sa ulat, ang latest na nasangkot dito ay isang Pilipinang may asawang foreigner na sa unay, malinis ang kanyang bag base sa actual ocular inspection. Pero ang nakakagulat, matapos ipadaan ang baby bag sa x-ray machine ay bigla na lamang umanong may lumabas na bala. Paano ito nangyari? May hocus-pocus bang nangyari sa pagitan ng unang ocular inspection at x-ray scan? O baka naman may pagkukulang lang talaga sa unang ginawa ng security officer kaya hindi agad nakita ang nasabing bala? Mapapanood nyo nga sa mismong video ang insidente at kayo na ang bahalang humusga. Totoo bang nanumbalik na naman ang issue ng tanimbala sa ating mga paliparan? At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
Bubuksan ko?
Hindi po, hindi po. Maghintay po tayong witness sa
Oh, sige, sige.
Pero meron kayo. Meron kayo sa bag?
Wala.
Wala. Check natin yung bag. Ha? No, no, no. Hintay lang tayong witness.
Okay po. Just, just wait, anak.
No, no, no. Linda.
Han, kindly, ano. Yeah.
Ay, ay, ay.
So we're waiting for secondary
There is, I think they're gonna say it's the bullet, the empty bullet.
What bullet?
It's agi tanimbala.
No, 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 no. Oh, yan ba?
Was there one in the bag?
Do we have bullet?
No. It came with the same bag. I mean, I don't know how it get in there. Weird.
Tim! Tim! Sir! Ikaw yung magiging witness?
Opo.
Oo, sir, magbubukas tayo ng bag for suspected ammunition, ano? May cellphone pa dyan?
Nandun.
Sige. Sir,
And the passport is there, ah.
I got it right here.
San Francisco po.
Okay. So, sana natin
Nail cutter? Bag ni ata Papa for baby.
Di
Eto po.
bag.
Ay.
Let it roll out.
Saan? Ito? Ito, ito.
Ito ba?
Ito? Pero ito clear po. Okay, clear po. Ngayon, paano?
Ako na, ayan nyo lang ako, ma'am. Tignan yung kamay ko, ma'am. May check lang ako doon.
Okay.
Tignan yung kamay ko.
Okay po, ha?
Susal na lang ako ng gloves, sir. Bayad Malaysia. Bantayan nyo lang ako, ma'am.
Baby stuff po lahat yan.
Oh, no, no, no.
Gamot for the baby.
Isa lang natin.
Okay po.
Nakataob kasi ito, nakataob.
Uy, pwede niyo pong i-open the whole.
Yan, ano.
Yeah. Yan, para kitang-kita. Papeles, hospital, ano, discharge, mount ng tablet. Baka ito pa, sir, meron pa po. Pera ng baby for the bunyag.
Wait, yeah.
Ano?
Sir, pwede niyong tanggalin lahat.
Okay lang. Okay lang ba, ma'am, na i-share natin na ano?
Sure, Go ahead po.
X-ray ulit.
Ha? Isang x-ray ulit?
Oo. So kayo po magbabalik ulit. Para ma-ensure ko talaga saan din yung portion na X-ray natin ulit, sir. X-ray mo.
Yung pera ko ng baby.
Balik natin.
Dito. Saan po niyo? Nakita niyo to ha, gamit ng baby. Gamot. Wala to. Dito lang talaga.
Sige na, ma'am. Pasaya ko pati
Uulitin ko?
Lahat yan, lahat yan.
Pupunta ko doon? Meron daw talaga eh.
Some anomaly?
Yeah, something's moving. I don't know.
Buta na. Ito.
Ito, clear na to, kuya.
Sige na natin mo.
What the fuck?
What was that?
I don't know.
Talaga namang hindi mo maiaalis sa mga tao ang maghinala sa nangyaring ito. Isipin nyo na lang, sa unang inspeksyon ay walang nakita pero sa ikalawang pagkakataon ay bigla na lang may bala. Kung talagang mahigpit ang seguridad at maayos ang protocol, paano ito nakalusot sa unang tingin ng mga otoridad? Dahil sa insidenteng ito ay muli na namang nabuhay ang tanong at pagdududa ng sambayanan. May tanimbala na naman ba o baka naman may mas malalim na kapalpakan sa proseso ng inspeksyon? Hindi natin masisisi ang iba nating mga kababayan kung nawawalan na sila ng tiwala sa mga sistemang ito. Lalo na't Paulit-ulit nga lang ito nangyayari sa iba't ibang paliparan sa Pilipinas. Ang tanong nga ng marami, paano sa ibang bansa ay wala namang nakikitang bala pero pagdating sa Pilipinas ay may bala ka na? At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.